Nagsanib pwersa ang mga riders ng Aerox Club Philippines Pampanga, Baler Aurora at Nueva Ecija sa isinagawang tree planting activity sa Digmala Creek sa Barangay Pantoc, Gabaldon, Nueva Ecija noong nakaraang Sabado, Hunyo eight. Pinangunahan ito ni Aerox Club President Founder John Paul Constantino mula Manila kasama ang iba pang mga opisyal at mga miyembro ng nasabing samahan ng mga riders. Nagtanim ang grupo ng halos tatlong daan ng mga puno sa tulong ng L G U ng Bayan ng Gabaldon sa pamamagitan ng Municipal Environment Natural Resources Office na nagpapasalamat dahil sa pangalawang pagkakataon na sa kanilang bayan nagsagawa ng tree planting ang A C P na malaking tulong para sa kalikasan at mapapakinabangan ng mga susunod na henerasyon. Matatandaan na noong nakaraang taon ay nagsagawa rin ng tree planting ang Aerox Club kasama ang Nueva Ecija Press Club sa lugar na pinagtaniman nila ngayon. Ikinatuwa ng grupo na ang mga dating itinanim nila ay marami na ang nabuhay at malalaki na ngayon. Inaasahan din nila na sa mga susunod pang mga taon ay mas maraming puno ang maitatanim at mapalago para mapangalagaan ang kabundukan ng Gabaldon. Ayon sa founder na si Jaycon, na sa ngayon ay nasa labing limang libong active member na ang Yamaha Aerox. Ang ganitong mga activities gaya ng mga tree planting ay kailangan para sa reforestation dahil sa ganitong maliit na kaparaanan ay malaking tulong ito para sa kalikasan.
Ito pong tree planting, no, ginagawa po natin to dahil bakit hindi, no? Uh, it's uh, it's high times po na kailangan natin kilusan yung yung call for reforestation. Uh, nakita niyo naman po yung epekto ng uh, ng tubig ulan na galing sa bundok at bumababa sa kapatagan ay napakalaking pinsala po. Sa ganitong paraan po, uh, sa maliit na kaparaanan ng Aerox Club Philippines na alam naming manganganak uh, at tutubo, uh, nagiging nababawasan po yung pangamba namin dun sa, especially sa mga nakatira sa kapatagan na kapag dumating yung malakas na ulan, eh, wala tayong panlaban. Hindi ho natin to ginagawa para sa atin, no? Um, nakakapagod, minsan nakakadismaya kung hindi nyo makuha yung resultang gusto nyo. Pero hindi ho doon natatapos yung misyon, no? Tumubo man o hindi yung mga halaman, makita lang tayo ng tao na meron tayong ambag o ika nga nila, resibo. Maging inspirasyon tayo na merong kumikilos para sa kanila.
Pasasalamat naman ang pinaabot ni Lonnie Fernando, Pangulo ng Aerox Club Philippines Nueva Ecija, kay Governor Oyie Umali sa walang sawang suporta sa lahat ng mga aktibidad ng grupo, gaya ng palaging pinadadalang mobile kusina na nagsilbing breakfast ng mga riders na nagmula pa sa iba't ibang lalawigan ng Central Luzon.
Pangalawang beses na po namin dito actually ng Aerox Club Philippines Nueva Ecija kasama ang Aerox Club Philippines uh, National. Uh, gusto lang po namin magpasalamat ulit Sa ating uh, mahal na Governor, Governor uh, Oyie Umali, and then maraming salamat din po sa ating uh, mga kasamahan at mga nakasama ngayong araw na to, ang Gabaldon L G U.
Maliban sa tree planting ay marami pang mga aktibidad ang Yamaha Mio Aerox Club Philippines, lalo na sa misyon nito na maipalaganap ang safety ng bawat rider sa pamamagitan ng seminars, trainings, makatulong sa kapwa gaya ng blood donation, gift giving at medical mission. Maraming salamat, Aerox Club Philippines, sa patuloy na pangangalaga sa ating inang kalikasan. Kasama si Jeff Gonzalez, Smile Sopetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.